Okay guys, para sa mga nagre-reels. Hindi ko na sana pinagpatuloy pa ang pag-upload ko kay Meta, at hindi na rin pinansin pa bawat udyok ng barkada. Dahil sa akala ko ako ay suportahan niyo, yun pala ang akala niyo, nasisiraan ang ulo ko. Kaya ngayon upload ng upload ako para lang makakasweldo. Pero kayong mga inaasahan ko, nilalagpasan ang video ko. Dahil sa akala nyo, ikayayaman ko ito. Ang sasama talaga ng mga asal nyo. Ano ang gagawin kapag ako'y pagpalain? Baka inyong sasabihin ako'y mahal na mahal niyo na rin. Sana'y inyong unawain ang inyong mga gawain. Nais kong malaman niyo na iniibig ko kayo. Hindi ko na sana pinagpatuloy pa ang pag-upload ko kay Meta, at hindi na rin pinansin pa bawat udyok ng barkada. Dahil sa akala ko ako ay suportahan niyo, yun pala ang akala niyo, nasisiraan ang ulo ko. Ano ang gagawin kapag ako'y pagpalain? Baka inyong sasabihin ako'y mahal na mahal niyo na rin.
Sana'y unawain ang inyong mga gawain. Nais kong malaman nyo na iniibig ko kayo. Nais kong malaman nyo na iniibig ko kayo. Nais kong malaman nyo na iniibig ko kayo.
Shout out sa inyong lahat. Sa ayaw manood, <laughs> sa ayaw mag-like, ayaw mag-share. <laughs>